Buhay ng kapatid mo nakataya dito, uunahin mo pa pride mo.
Kung magsalita naman kayo. Huwag niyo po akong sumbatan na parang wala akong ginagawa. At hindi ko mahal ang kapatid ko. Ginagawa ko lahat ng paraan.
Oo! Ginagawa mo nga ang lahat, pero bilang isang mabigat na pasanin. Anak ako kahit kailan, hindi ko itinuring ang kapatid mong isang pasanin. Minsan, subukan mo naman tignan si Gingging bilang isang kapatid at hindi pabigat o problema.
Tay,
Ogi mo.
ano hong nangyari?
Eh, nung una, masakit ang ulo. Pagkatapos nahirapan ng huminga. Yun nga, dinala namin dito.
Ooperahan na raw sa butas ng puso.
Anak, ang laki ng gagastusin. Saan tayo kukuha na ibabayad? Ay, si Doc.
Dok, ano ang balita?
Ano ho ba nangyari?
Kailangang maoperahan na siya sa lalong madaling panahon.
Hindi ko rin malaman. Eh, basta natarantakot. Ang alam ko, kailangan na lang namin itakbo dito yung bata.
Um, magkano ho kaya ang aabutin?
Paging Doctor Hernandez, please proceed to the emergency room. Doctor Hernandez, please proceed to the emergency room.
Ano, anak?
Kailangan ko humanap ng pera.
Malaking halaga ang kakailanganin natin.
Kung kinakailangan, isanla natin yung bahay at talyer.
Um, excuse me. Kung may kailangan ka.
Kaya ko to. Huwag problemahin yun. Hatid na kita.
Hindi, nagpasundo na ako. Are you okay? Hmm. Sige na, lumakad ka na.
Chong, bahala na.
Oh, sige, kami nang bahala dito.
Tay.
Ia-assign kita sa ibang talent!
This is unfair, Maggie! P A lang ako ni Francine at hindi ako bodyguard. Wala akong pakialam sa personal niyang buhay!
Sinisigawan mo ko?
Hindi!
I'm just worried. Walang tao sa bahay ngayon. Nobody's answering the phone. She's not answering the radio.
Ang hirap naman kasi sa'yo, Maggie, eh. Eh, este, mother. Intindihin mo naman si Francine. Ang lagi mo na lang kayakap yung planner mo at saka yung calendar mo. Lagi mo lang pinipisil yung radyo mo at saka yung cellphone mo.
This is not about me.
Pero tungkol to sa mga matters of the heart.
Kaya nga ako worried. Sino ba yung lalaking yon?
Ang lalaking yun ay
Sino?
hindi ko kilala.
Telephone call for Doctor Agustin. Please proceed to the nurse station.
Tay!
Oh,
Huh.
Telephone call for Doctor Agustin.
Hindi pa kumpleto yung pera pero makakagawa pa ako ng paraan.
Please proceed to the nurse station.
Si Gingging, kamusta?
nasa operating room na, anak.
Saan kayo kumuha ng pera?
Hi! May dala akong pagkain, oh. Kumain na ba kayo?
Inutangan niyo po siya.
Eh, hindi, ako ang nag-offer, Gimo.
Hindi niyo na po ako binigyan ng kahihiyan.
Anak, babayaran naman natin eh. Utang to, hindi.
Ang sabi ko sa inyo, gagawa po ako ng paraan.
Gimo, oras ang kalaban natin.
Eh, hindi ko naman alam ang gagawin ko, anak eh.
Mas lalo akong magmumukhang hampas lupa nito. Saka pupulutin ng pride ko.
Buhay ng kapatid mo nakataya dito, uunahin mo pa pride mo.
Kung magsalita naman kayo, huwag niyo po akong sumbatan na parang wala akong ginagawa. At hindi ko mahal ang kapatid ko. Ginagawa ko lahat ng paraan.
Oo! Ginagawa mo nga ang lahat, pero bilang isang mabigat na pasanin. Anak ako kahit kailan, hindi ko itinuring ang kapatid mong isang pasanin. Minsan, subukan mo naman tignan si Gingging bilang isang kapatid at hindi pabigat o problema. Pride yan.
Palibasa, wala ka nun eh. Wala ka naman itutulong sa pamilyang to eh. Dapat di na lang kita naging tatay.
Ano ka mo? Ha? Ano ka mo?
Kuya.
At sana hindi ka na naging kapatid ni Gingging. Ganun bagay mo!
Kuya. Kuya. Kuya naman. Kuya.
Oh, kanina ka pa raw. Oh, what's wrong?
Dad, di ba pag in love ka, lahat ang ganda. Lahat parang ang dali-dali. Bakit sa akin parang ang hirap?
Kasi, you're very special. Lahat ng bagay ay hindi pangkaraniwan sa'yo. Pag nagmahal ka, naramdaman mo yung tunay na saya, hindi rin pangkaraniwan. That I promise you.